Tingnan niyo to mga lodi, ngayon ko lang nalaman pwede palang gawing juice yang bougainvillea yung mga lodi oh. Ginawa niyan juice yung bulaklak ng bougainvillea. Ano, at ang maganda daw dyan, marami daw benepisyo yan mga lodi, anti-inflammatory, gamot sa hepatitis at kung ano-ano pa. Siyempre hindi natin mapapatunayan kung makakapagpagaling niya siya, pero ang gagawin natin, gagawa tayo ng juice, titingnan natin kung anong lasa niya, okay? Let's go! Kaya naman nagpasama agad ako kay Kuya Rod kasi meron daw siyang alam na makukunan namin ng bougainvillea. At eto na nga si Kuya Pato. Meron daw siyang mga tanim at eto na nga, nasa tabihan lang ng kanilang bahay. Kaya nga dali-dali ko na agad pinanguha yung mga bulaklak nito kasi kuhanin ko na lang daw at nanlalaglag lang daw naman ito. Yo mga lodi, at eto na nga, nakakuha tayo ng bulaklak ng bougainvillea o bougainvillea, no? Maraming salamat kay Kuya Rod yan. Sinamahan niya ako saka kay paring Pato. So ito, gagawin na natin, okay? Yo mga lodi, simulan na natin to. At ang una natin gagawin, kita nyo yan mga lodi, yung pinaka bulaklak niya itatanggalin natin lahat. So ito, yan mga ganito, tatanggalin natin. Yan, tapos tanging itong parang dahon lang na ito ang ating ilalaga na mga lodi. Ito, tanggal yan. So okay, tanggalin na natin yan lahat. Bukod sa juice ay pwede mo rin daw siyang gawing tsaa base dun sa mga napanood ko. Katulad kagabi, napanood ko yung Channel seven eh. Eto ding bougainvillea ang topic nila. Bali nga pala sa pagsasaliksik ko ay ito ang nakita ko. Anti-cancer, tapos dun sa baba anti-ulcer properties at may gamot din daw siya sa diabetes. Oops, hindi ako nagsabi niyan ha. Si Google ang nagsabi niyan. <laughs> Shout out nga pala kina Charmaine Salazar, Carol Salazar, Daryl Manalo, Jan Mayon, Patrick Allen Haron, Romel Jan Presente at kay Wilbert Q. Malanum. Nahimay na natin lahat at natanggal na natin yung sadyang pinakabulaklak nita, nila yung mga ganito ng mga lodi. So ang gagawin natin ngayon, hugasan na natin. Yan, kailangan natin hugasan para yung mga gabok-gabok matanggal. Ilagay na natin, so pakukuluan natin siya. So mga lodi, hindi natin pakukuluan ng sobra, yung isang kulo lang okay na yon. Atin ang tatanggalin siya kasi pag tumagal siya ng pagpapakulo, papait daw siya. Unang kulo lang, okay na yan. Okay, turn off na natin yung apoy. Okay, salain na natin mga lodi. Ito na nga yung ating pinakuluan mula sa bulaklak ng bougainvillea o bougainvillea, no? Tapos meron tayong kalamansi dito at saka pulot. Ayan mga lodi, pulot. So okay, gawin na natin juice to. Una natin gagawin, so, lagyan na natin to dito. Ayan. Tapos, lagyan na natin ng <laughs> nalaglag na yung isa. <laughs> Okay, lagyan na natin ng kalamansi. Okay.
Yan. So, tansyahan lang mga lodi. Siyempre, pag sobrang asim, di ba, hindi masarap. Okay. Tapos, siyempre, lalagyan natin ng yelo. Medyo pinalamig ko muna yung ating pinakuluan para hindi mabasag ang ating baso. Yan na siya mga lodi. Tapos, lagyan natin ng pulot. Okay. Ang mga lodi, pulot. Kasi nga, gamot siya sa diabetes daw. Saka sa, marami daw siyang pwedeng, madami siyang benefits mga lodi. So pag nilagyan natin ng, sa bagay, kahit naman lagyan ko to ng asukal, wala man akong diabetes. So okay lang na lagyan ng asukal. Okay, so haluin natin. Yan mga lodi, haluin lang natin. Yan. Okay. At meron na tayong juice mula sa bougainvillea. Hala, ang galing. Kunin ko lang yung isang nalaglag. <laughs> Kasi papait pag merong balat ng kalamansi. O, diba? O, pwede dito lemon mga lodi ha. Lemon. Mga lodi, oh. Ilagay natin ito para magandang style niya. At eto na siya. Ayan na nga siya mga lodi, oh. O, diba? <laughs> Okay, tikman na natin to. Oh. Eto na, the moment of truth mga lodi. Hmm. Sarap. Okay siya mga lodi ah. Tamang asim, tamang tamis. So, yung iba, ang nilalagay dito, lemon. So, ito lang available ko, <laughs> kalamansi. So, yun lang inilagay ko. Pero okay siya mga lodi. At saka, ang maganda nga daw dito mga lodi, ang benefits niya, anti-diabetes, gamot daw siya sa diabetes, so, at saka sa mga hepatitis, marami pa, anti-inflammatory. So, kahit tingnan nyo kay Google, yung mga lodi, <laughs> kay Mamay Google, inyo na lang tingnan doon at nandun yung kung mga benefits nila. Hindi ko maipaliwanag kung ano-ano yung kasi ulyanin na ako, hindi ko natandaan. Pero napakarami ng benepisyo ng nito, mga lodi, niyang bougainvillea. So, nga pala mga lodi, may nakita akong Pinoy na nag-vlog niya na bawal daw yan sa may high blood, sa nagbe-breastfeed at sa mga bata. Okay? So yun na nga mga lodi, yun na nga ang ating ginawa. Siyempre, kayo nang bahalang humusga. Bale, ito'y base lang sa aking ginawa at ngayon lang natin ito ginawa. Pero mga lodi, ang dami ng nakita ko na gumawa nito sa TikTok at saka sa Y two, Y two, Y T. <laughs> Siyempre, kayo nang bahalang humusga. Okay?